Ang lagay mo, no?
Goto sa ano, sa labas.
Goto sa baka.
<laughs> Oh, yummy.
Mm.
Oh, yummy. Sarap.
Sarap, sarap ng lemon.
Lemon. Sakto sa lasing.
Tanggal ng hangover. Ah, may sabaw pa.
Shukran, piso.
May, may sabaw.
Sakto sa mga ano. Sa may sa pasabaw pa.
May pasabaw pa sila.
O M G, ang laki ng lugaw. <laughs> Ngayon, lemon. Dapat yan binigay na lemon. Palagay ko matitake out na naman ito. At yan may pasabaw.
May sabaw pa sila.
Sabaw.
Sarap.
Mm.